Nakakaramdam ka na ba ng hangaring makipag-ugnayan sa Diyos, ngunit hindi mo alam kung saan magsisimula? Nagtatanong ka na ba kung ano ang tamang paraan ng panalangin? Ang buhay ay puno ng mga hamon at, paminsan-minsan, pakiramdam natin ay naliligaw tayo, naglalaman ng isang layunin. Huwag mag-alala, hindi ka nag-iisa. Sa araw na ito, matutuklasan mo na ang panalangin ay higit pa sa simpleng mga salita. Ito ay isang malalim na pakikipag-usap sa Diyos na kayang baguhin ang iyong buhay at punuin ang iyong puso ng kahulugan. Ang panalangin ay isang usapang may Diyos kung saan nakikipag-ugnayan tayo sa Kanya. Upang manalangin ng may bisa, kailangan nating isinantabi ang ating mga iniisip at asal sa mga simulain ng Diyos. Ang ating mga matuwid na iniisip, sa pahayag man o hindi sa salita, ay kalugod-lugod sa Kanya. Pero paano natin siya titingalain ng may diwa ng Diyos? Ang ating sukatan ay Kanyang salita, nakatala sa Biblia. Kapag binabasa natin ito ng may bukas na puso, sinusunod natin ang ating isip at pinagtitiwalaan natin si Diyos. Siya ay sumasagot sa panalangin ayon sa Kanyang kalooban. Ibinigay ni Jesus sa atin ang paraan ng paghiling, na buod sa pinakamahalagang salita, ang Ama Namin. Tinuturuan niya tayo na itanim sa ating puso ang hangaring dumating ang kaharian ng Diyos sa ating mga buhay at sa mundo. Pinakakain sa atin ni Diyos ang lahat ng ating pang-araw-araw na pangangailangan, inililigtas tayo sa kasamaan, at hindi tayo pinababayaan na bumagsak sa tukso. Pinapatawad niya ang ating mga kasalanan at inililigtas tayo sa kasamaan. Panalangin ni Jesus ang ating alam bilang panalangin ng Panginoon, sinasagot ang hiling ng mga alagad na nagnanais matutunan ang pagdarasal. Ang mga punto na binanggit ni Jesus ay may kahalagahan bilang modelo para sa ating sariling mga iniisip tungkol sa Diyos. Mula sa pagsisimula, malinaw na itinuro ni Jesus ang mga pangunahing salik ng tamang pagsasagawa na dapat nating magawa para sa Diyos. Ama namin na nasa langit, Ama na maaari nating pagkatiwalaan sa pamamagitan ng ating mga matuwid na iniisip at pinakamapusok na hangarin ng ating puso. Siya lamang ang makapakinig sa ating panalangin at sumagot. Inaasahan ng Diyos na mayroon tayong ating sariling mga iniisip. Tignan natin kung ano ang sinasabi ng salita tungkol sa ating Ama na nasa langit. Sa isang pagkakataon, sa isang misyon sa pangangaral sa Estados Unidos, natanggap ko ang sulat mula sa isang babaeng hiwalay na na nagbanggit ng mga hamon ng pagpapalaki ng mga anak ng walang pagkakaroon ng isang ama. Habang binabasa ang sulat, may isang mahalagang bagay na pumasok sa isipan ko, ano ang papel ng ama sa edukasyon ng mga bata? Sa kanyang pagtuturo, tinukoy ni Jesus ang Diyos bilang Ama, ginagawa ito ng labing pito otsenta at isa beses lamang sa pulungan sa bundok.
Ang tinatawag tayo ni Jesus na itawag sa Panginoon, Ama. Paano naging Amang Diyos sa atin? Sa simula pa, nilikha ng Diyos si Adan Diyos, sa kanyang nagmamahal na Trinidad, laging nais na magmahal ng sagad para sa pinakamaraming anak na maaari. Ipinahayag ni Jesus ang kanyang saloobin na ito nang sabihin, Jerusalem, Jerusalem, ikaw ay pumapatay sa mga propeta at binabato ang mga sinugo sa iyo. Ilang beses kong naisip na pisanin ang iyong mga anak gaya ng pagpisan ng isang inahing manok sa ilalim ng kanyang mga pakpak, ngunit hindi niyo ibinigay ang kakayahan. Mateo Kabanata twenty at tatlo versikulo tatlumpu't pito. Ang pag-ibig na ito mula sa Diyos ang siyang nagpapaligis kay Adan at Eva sa balat ng isang hayop na kanyang pinatay. Ang pag-aalay ng dugo na ito ay nagprefigura sa kanyang handang magpatawad at takpan ang mga kasalanan at paglabag ng sangkatauhan na nagdala sa pagkamatay ng kanyang banal na anak sa krus. Sa loob ng apat na libong taon ng lumang tipan, ipinangako at pinatibay ng Diyos ng paulit-ulit na susuguin niya si Kristo. Mula sa pagbagsak ni Adan, walang tao ang makapaharap sa Panginoon ng may katuwiran, walang gawang makatao ang makapagliligtas sa sangkatauhan mula sa kasalanan. Ngunit dahil sa mainit na pagmamahal ng Diyos, nais niyang gawing muli tayong mga anak niya at maging ating Ama. Upang magawa ito, ipinadala niya ang kanyang anak sa mundo upang mamatay bilang ang walang hanggang tupa ng atonement. Dahil ang espiritu ng sangkatauhan ay patay dahil sa pagbagsak, ang sangkatauhan ay wala ng iba kundi alikabok. Gayunman, si Jesus ay namatay ng kusang loob upang tuparin ang pagmamahal ng Diyos at ipahayag ang biyayang itinakda ng Diyos. Ano ang kalooban ng Diyos na tinupad ni Jesus? Nang siya ay mamatay, ang kanyang huling salita ay, tapos na, Juan Kabanata labing siyam versikulo tatlumpu. Sinagot mismo ni Jesus ang tanong, sapagkat ang kalooban ng aking Ama ay ang ang bawat nakakita sa anak at sumampalataya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan, at ako ang magbibigay buhay sa kanya sa huling araw. Juan Kabanata anim versikulo apatnapu. Ano nga ba ang buhay walang hanggan? Ang buhay walang hanggan na iginagawad ng Diyos ay ang buhay na tinanggap nina Adan at Eva mula sa lumikha bago sila bumagsak sa kasalanan. Sa gabi bago ang kanyang paghuhukom at kamatayan, sinabi ni Jesus, at ito ang buhay na walang hanggan, na sila'y makilala nila ikaw, ang tanging tunay na Diyos, at si Jesus Kristo na iyong isinugo, Juan Kabanata labintatlo versikulo tatlo. Kapag tayo'y sumasampalataya kay Jesus bilang Mesyas o aming tagapagligtas, mayroon tayong buhay walang hanggan. Ang pagkakaroon ng buhay walang hanggan ay nangangahulugan na mayroon tayong buhay ng Ama sa pamamagitan ng bagong kapanganakan sa tubig at sa Espiritu. Natutunan natin ang ating Diyos at binuhay ang ating Espiritu sa pagtanggap ng buhay walang hanggan.
Tinanggap natin ang espiritu ng pag-aampon na kung saan ay tinatawag natin ang Diyos na Aba, Ama, Roma Kaban sinabi niya rin, ngunit sa lahat ng tumanggap sa Kanya, binigyan niya ng kapangyarihan na maging mga anak ng Diyos. Sa mga nananampalataya sa Kanyang pangalan, na hindi ipinanganak sa dugo, ni sa kalooban ng laman, ni sa kagustuhan ng tao, kundi ng Diyos, Juan Kabanata isa versikulo dose at trese. Si Panginoon mismo ang nais na gawin ang mga nananampalataya na mga anak niya. Mayroon siyang malaking plano na gawin tayong mga anak niya, nagbigay sa atin ng kakayahan na tawagin siya na Ama, sa pagpapadala ng kanyang bugtong na anak sa mundong ito upang mamatay. Binigyan niya rin tayo ng lakas na tawagin siya na Ama, sa pamamagitan ng pagpapadala sa atin ng espiritu ng pag-aampon. Sa ganitong paraan, nagiging muli tayong mga anak niya, una sa paglikha at pangalawa sa pamamagitan ng halaga ng dugo. Pareho ang hangarin ng Diyos sa paglikha at sa pagliligtas. Nais niya ang lahat at walang makapag-agaw sa kanila mula sa kamay ng Ama, Juan Kabanata sampu versikulo twenty-eight at twenty-nine. Ang ating ugnayang may Diyos bilang kanyang mga anak, sa pamamagitan ng dugo ni Jesus, ay isang espiritual na kaugnayang hindi kayang putulin ng sinuman, hindi man sa mundong ito o sa darating pang panahon. Sinabi ni Jesus na dapat nating tawaging Ama si Diyos. Ang mga saloobin na dapat nating isipin habang lumalapit sa Kanya sa paraang ito ay palaging tandaan ang mahalagang dugo ni Jesus. Ang pagiging iniligtas natin ay hindi nangangahulugan na maaari tayong lumapit sa Diyos nang walang halaga ng dugo ni Jesus. Ang awit na ating iaawit sa Panginoon magpakailanman ay malalim na kaugnay sa kapangyarihan ng dugo na ito. Si Apostol Juan, sa isla ng Patmos, nakakita ng isang pangitain na kasama ang mga banal na iniligtas sa langit, nagpupuri kay Jesus, ang karapat-dapat na kordero. Sila ay kumakanta, karapat-dapat ka sa pagkuha ng aklat at pagbukas ng mga selyo nito, sapagkat ikaw ay namatay at sa iyong dugo'y binili mo sa Diyos ang mga tao mula sa lahat ng lahi, wika, bayan at bansa. At ginawa mo sila ng ating Diyos na isang kaharian at mga saserdote, at pamumunuan nila ang daigdig, Apokalipsis Kabanata lima versikulo siyam at sampu. Sa parehong pangitain, nakita ni Juan ang isang malaking karamihan ng mga banal na iniligtas sa pamamagitan ng pangangaral ng mga isandaan apatnapu't apat na libong Israelita na naroon sa harapan ng trono at ng kordero, na sumisigaw ng malakas, ang kaligtasan ay nauukol sa ating Diyos, na nakaupo sa trono, at sa kordero, Apokalipsis Kabanata pito versikulo sampu. Sa pag-awit tungkol sa dugo ni Jesus, ipinagdiriwang natin ang ating kaligtasan. Sa pagdarasal sa ating Ama na nasa langit, dapat nating tandaan na ang Diyos ay Ama ni Jesus at, sa kasamaang palad, Ama rin natin.
Nang ibuhay muli si Jesus at magpakita kay Maria Magdalena, pagkatapos na tuparin ang kalooban ng Diyos at gawin tayong mga anak niya sa pamamagitan ng pagkamatay sa krus, sinabi niya, "Pumaroon ka sa aking mga kapatid at sabihin mo sa kanila, aakyat ako sa aking Ama at sa inyong Ama, sa aking Diyos at sa inyong Diyos." Juan Kabanata dalawampu talata labing pito. Walang duda, tinawag ni Jesus ang mga alagad na mga kapatid. Ang malalim na koneksyon na ito sa pagitan natin at ng Diyos, sa pamamagitan ni Jesus, ay isang tungkulin na nagbubuklod sa atin bilang pamilya. Ito ay patuloy na paalala ng pag-ibig at sakripisyo na nagdala sa atin pabalik sa mga bisig ng Ama. Sa pagmuni-muni nito, tayo ay dinala sa mas malalim na pang-unawa ng kahulugan ng pagiging anak ng Diyos at ang kahalagahan ng pagmumuhay ng katotohanan na ito araw-araw. Ang Ama niya ay naging ama ng mga alagad at ang Diyos niya ay naging Diyos ng mga alagad. Hindi natin maaaring tawaging Ama ang Diyos hangga't hindi tayo pinagkalooban ni Jesus ng karapatan na iyon. Kapag tinawag nating Ama ang Diyos, dapat din nating isipin ang ating mga kapwa na hindi pa sumasampalataya na nangangailangan na marinig ang ating patotoo. Layunin ng Diyos na ang bawat isa na nakarinig ng Ebanghelyo ay sumampalataya rito at magkaroon ng buhay na walang hanggan. Bago umakyat sa langit, sinabi ni Jesus sa mga alagad, "Ngunit kayo'y tatanggap ng kapangyarihan nang dumating sa inyo ang Espiritu Santo, at kayo'y magiging aking mga saksi sa Jerusalem, sa buong Judea, sa Samaria, at hanggang sa dulo ng daigdig." Gawa Kabanata isa talata walo. Nais ng Diyos na ang lahat ng tao ay maging mga anak niya, at ibinibigay niya sa atin ang kapangyarihan upang ipahayag ang mabuting balita. Kapag tayo'y nagsasalita sa ating Ama, dapat magkaroon tayo ng wastong pananaw kung nasaan siya. Dapat nating iwanan ang ideya na siya ay nasa isang bako-bakong at malayong lugar at palitan ito ng isang tiyak na imahen ng kung saan siya naninirahan, anuman ang termino o panahon. Sinasabi sa Isaias Kabanata tatlumpu at tatlong talata isang dapat nating siya'y makilala sa mga pinakamaliit na detalye. Kaya't ating isaalang-alang ang ating nalalaman tungkol sa kanyang tahanan at kanyang pagkatao. Ngunit marami ang nagtatanong, nasaan ang Diyos? Mula nang ang pagkahulog nina Adan at Eva, walang sinuman ang makapangakilala sa lumikha sa pamamagitan lamang ng sarili, sapagkat ang kasalanan ang naghadlang sa daan ng kaalaman tungkol sa kanya, maliban na lamang kung ang Diyos ay ipinapahayag ang kanyang sarili. Sa kasalukuyan, walang sinumang makapagkakilala sa kanya nang hindi nagkakaroon ng pagpapakita. Noong unang beses kong binasa ang Biblia, pagkatapos nabuksan ang puso ko sa Ebanghelyo, ang ministeryo at pag-ibig ni Jesus ay lubos na nagbago sa akin. Gayunpaman, may isang suliranin, ang mga himala ni Jesus ay nangyari na dalawang libong taon ang puso ko ay kanina pa lamang nagugunaw.
Nagsimulang akong magbasa ng mga ebanghelyo ni Mateo, Marcos, Lucas at Juan. Pagkatapos, nagluhod akong may kahinahunan sa harap ni Jesus at humingi na malaman kung nasaan ngayon si Diyos. Sa tulong ng Espiritu Santo, binasa ko ang talata na sumasagot sa tanong na iyon. Sinabi ni Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makararating sa Ama maliban sa pamamagitan ko. Kung ako'y kilala niyo, makikilala rin niyo ang aking Ama. Mula ngayon, kilala niyo na siya at nakita niyo na siya." Sinabi ni Felipe sa kanya, "Panginoon, ipakita sa amin ang Ama." Sabi ni Jesus, "Ang haba ng panahon na ako'y kasama niyo at hindi niyo pa ako nakikilala. Ang nakakita sa akin, nakakita sa Ama. Paanong ipinahihiwatig mo pa, ipakita sa amin ang Ama? Hindi mo ba pinaniniwalaan na ako ay nasa Ama at ang Ama ay nasa akin? Ang mga salitang sinasabi ko ay hindi sa akin, kundi galing sa Ama na naninirahan sa akin. Siya ang gumagawa ng mga gawain. Manampalataya ka na ako ay nasa Ama at ang Ama ay nasa akin. Kung hindi man, manampalataya sa mga gawain." Juan Kabanata anim bersikulo sais hanggang labindalawa. Nang marinig ko ang tinig ni Jesus sa pamamagitan ng talatang iyon, nagsimulang magliwanag ang ilaw ng katotohanan sa aking puso at unti-unting nawawala ang mga ulap ng duda. Ngunit hindi pa rin ako lubusang malaya mula sa duda. Nagtanong ulit ako, "Panginoong Jesus, noong ikaw ay narito sa mundo, nakilala ng mga tao ang Ama at nakita ang kanyang mga gawain sa pamamagitan mo. Ngunit mula nang ikaw ay ipako sa krus, mamatay, muling mabuhay at umakyat sa langit, paano natin matatagpuan si Diyos? Nasaan si Jesus ngayon?" Sumagot siya sa akin, kumuha ng isa pang talata mula sa kasulatan at ibinahagi sa aking isipan at puso, at hihingi ako sa Ama, at bibigyan kayo niya ng isa pang tagapagtanggol na mananatili sa inyo magpakailanman, ang Espiritu ng Katotohanan. Hindi ito matatanggap ng sanlibutan dahil hindi ito nakikita o nakikilala. Ngunit kilala niyo ito sapagkat nasa inyo ito at mananatili sa inyo. Hindi ko kayo pababayaan na ulila, babalik ako sa inyo. Sa maikling panahon, hindi na ako makikita ng sanlibutan, ngunit makikita niyo ako. Dahil ako'y buhay, kayo rin ay mabubuhay. Sa araw na iyon, malalaman niyo na ako'y nasa aking Ama, at kayo'y nasa akin, at ako'y nasa inyo. Juan Kabanata labindalawang bersikulo sais hanggang dalawampu. Ang mga salitang ito ni Jesus ay agad nagdala ng liwanag, sapagkat natutunan ko na nang tanggapin ko si Jesus sa aking puso bilang tagapagligtas, dumating sa akin ang Ama pati na ang Anak sa pamamagitan ng Espiritu Santo.
Mula noon, matatag ko nang nilalabanan ang tukso ng magduda tungkol kay Diyos sa aking puso. Gaya ng sinabi ni Jesus, kung iniibig ako ng sinuman, iingatan ang aking salita, at iibigin siya ng aking Ama, at paparoon kami sa di walang sinuman ang maaaring malaman ang anuman tungkol sa Kanya, sapagkat ang espiritu ng lahi ng tao ay namatay nang madapa si Adan. Kahit ang pinakamatalinong tao sa kasalukuyan ay tulad ng bulag pagdating sa kaalaman tungkol sa kanyang kabanalan. Malibang ihayag sa atin ng Diyos, hindi natin maaring makita ang ating mata, marinig ng ating mga tainga, at maunawaan ng ating mga puso ang mga kahanga-hangang handog na inihanda niya para sa mga umiibig sa Kanya. Si Jesus ay bumaba sa lupa bilang tao upang tupdin ang kalooban ng Ama at ipakita sa atin ang daan sa pamamagitan ng pagpapatawad ng ating mga kasalanan, tinatanggap tayo bilang mga kasapi ng pamilya ng Diyos. Kung ang ating mga kasalanan ay patawarin at tayo'y ipinanganak muli sa pamamagitan ng kapangyarihan ng dugo ni Jesus, pumapasok siya sa ating mga puso at naninirahan doon sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Sa sandaling iyon, tayo ay naging mga anak ng Diyos at mamamayan ng langit. Bilang mamamayan ng langit, tinatanggap at tinatamasa natin ang mga pala na inihanda para sa atin ng Ama. Inaalagaan at pinalalaki tayo ng Ama na binili tayo sa pamamagitan ng dugo ng kanyang bugtong na anak, pinalalaki tayo at pinapaani ng bunga. Kapag tayo'y nanalangin sa Ama na nasa langit, dapat nating isipin siya bilang ang namumuno mula sa kanyang trono sa langit, na naglagda sa atin ng Espiritu Santo sa pamamagitan ng pagtitiwala sa kanyang anak. Ginawa tayong mga anak niya at nanirahan sa ating mga puso, dala tayo sa langit upang tayo'y luwalhatiin. Ang Diyos ay ang ating Ama. Ngayon, mga kapatid, paano makikisama ang Diyos sa kasalukuyan, sa nakaraan at sa hinaharap? Sa anong panahon siya kinabibilangan? May nagsasabi na siya ay gumawa sa nakaraan. Naniniwala ang pilosopong Pranses na si Voltaire na nilikha ng Diyos ang mundo tulad ng isang relojero na gumawa ng isang perpektong relo, ngunit ngayon ay wala nang ginagawa, dahil ang lahat ay umaayon ng maayos ayon sa mga batas na itinakda niya. May mga teologong nagsasabing si Diyos na nagpakilala at nagtanggap ng mga himala ay patay na at ang mundo ay magiging isang mas mabuting lugar kung gagamitin natin lamang ang karunungan ng tao at mga sistemang panlipunan na imbentado ng tao. Tingnan natin ito sa liwanag ng Biblia. Sinabi ng Diyos kay Moises, gayon mo sasabihin sa mga anak ni Israel, ang Panginoon, ang Diyos ng inyong mga magulang, ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, at ang Diyos ni Jacob, ay nagsugo sa inyo. Aking pangalan ay magiging naaalala magpakailanman, sa lahat ng henerasyon, Exodo Kabanata tatlo talata labing isa. Ang pasahe na ito ay nagpapakita Na ang Diyos ni Abraham ay ang pareho ring Diyos ni Isaac at Jacob, at naging Diyos rin ng Moises at ng bayan ng Israel sa panahon ng Eksodo. Sinabi niya, "Ako, ang Panginoon, ay hindi nagbabago, kaya't kayo, mga anak ni Jacob, ay hindi nawasak." Malakias Kabanata tatlo talata anim. Para sa tapat sa lumang tipan, ang Diyos ay laging naging Diyos ng kasalukuyan. Kahit matapos ang pag-akyat ni Jesus, isinulat ng mga apostol ukol sa Diyos ng kasalukuyan, ngayon sa siyang makagagawa na sagana ng labis sa lahat ng iniimik at iniisip natin, ayon sa kapangyarihan niya na gumagana sa atin. Efeso Kabanata tatlo Bersikulo dalawampu. Sapagkat ang Diyos ang gumagawa sa atin ng kagustuhan at ginagawa, ayon sa kanyang mabuting kalooban. Si Jesus Kristo ay ang siyang nakaraan, ngayon, at magpakailanman. Mula sa panahon ng mga apostol hanggang sa ngayon, milyon-milyong ating mga ninuno sa pananampalataya ay lumakad kasama ang Diyos ng kasalukuyan hanggang sila'y tawagin sa langit. Ang ating Ama ay ang buhay na Diyos na siyang nakaraan, ngayon, at magpakailanman. Narito ang apat na hakbang para matutunan ang dasal sa praktika. Isa, itakda ang isang panahon araw-araw para sa dasal, maglaan ng partikular na oras araw-araw para sa pagdarasal. Maaaring umaga, gabi, o anumang oras na naayon sa iyong araw-araw na gawain. Ang pagsunod ay makatutulong sa pagbuo ng kaugalian. Dalawa, magsimula sa pasasalamat at papuri, magsimula sa iyong mga panalangin sa pamamagitan ng pagpapahayag ng pasasalamat sa lahat ng bagay na meron ka at pagpupuri sa Diyos sa kanyang kadakilaan. Ang simulaing ito ay maaaring magdulot ng pagsisilbi sa iyong puso sa isang kalagayan ng pagsamba. Tatlo, ibahagi ang iyong mga saloobin, damdamin, at pangangailangan. Buksan ang iyong puso sa Diyos, ibahagi ang iyong mga saloobin, damdamin, kasiyahan, at pangamba. Magsalita ng tapat, parang kausap mo ng malapit na kaibigan. Apat, magsilbing tahimik. Pagkatapos mong ibahagi ang iyong mga salita, maglaan ng sandaling makinig ng tahimik. Manatili sa pagtanggap ng mga ideya, gabay, o simpleng pag-iral ng presensya ng Diyos. Ang dasal ay isang pag-uusap, hindi lamang isang monologo. Ang mga hakbang na ito ay gabay lamang at maaaring baguhin ayon sa iyong sariling karanasan sa espiritual at mga kagustuhan. Ang mahalaga ay pagyamanin ang isang praktis ng dasal na may kabuluhan at tunay para sa iyo. Ibahagi sa amin ang iyong karanasan sa dasal upang tayo'y mapalakas sa iyong kwento. Naway patuloy na pagpalaan ng Panginoon ang iyong buhay ngayon at kailanman. Biyaya at kapayapaan. Ibahagi ang video na ito na pagpapala para makahipo at makatulong sa iba pang tao tulad mo at ako. Gusto mo bang lalimin pa ang iyong pananampalataya at panalangin?
I-download ang aming eksklusibong e-book tungkol sa paano palakasin ang iyong espiritualidad sa panahon ngayon. Ang link ay nasa mga comment sa ibaba. Huwag kalimutang i-click ang buton na mag-subscribe kung hindi mo pa nagawa. Maraming salamat mula sa kaibuturan ng aking puso sa pagiging bahagi ng aming komunidad ng pananampalataya. Kung nais mong suportahan pa ang aming channel, pag-isipan ang pagiging miyembro ng aming channel. Ipinapadama ko ang dalawang karagdagang video para magpatuloy ang inyong espiritual na paglalakbay at paglago sa pananampalataya. Salamat at naway pagpalain kayo ng Diyos. Hanggang sa muli.